Ano guys, hindi pa rin siya naapula. Until now, hindi pa rin po, hindi pa rin naapula yung sunog. 30 minutes na po yung nakakaraan pero kumakalat pa rin yung apoy. Keep safe sa lahat guys, sana walang casualty.
Tanawa, kita ka to nga balay. Oh, nag-aso na sa ng green.
Asa, asa?
Isuod na sa green.
Hala, ato ano, dako na kayo.
Paana siya.
Hala.
Nag-aso na sa ang green nga balay.
Gani. Ayan guys, dami, marami na pong mga ano, mga truck ng bumbero. Ang dami na niya oh. Sama-sama na po, sobrang dami na po mga truck para magtulong-tulong sa
Saan maday ang init ana. Awa, gibasa na nila ang mga balay nga
ayan po oh. Pero so, lalo pang lumalakas kasi sobrang init, sobrang bilis ng pagkalat ng ano, apoy.
Wala ang sa green tanawa.
Hala, among balay, asa among balay?
Wala nang
Biraman, layo pa man oh. Hello. Nga to na.
Oo, siya. Tanawa man gud. Ay, kuya.
Marami na po yung mga bombero nagtutulong-tulong.
Ang green jud na balay gikaon na gyud siya.
Ngayon po, kumakalat na po.